Good morning mga kawagi! Ngayon meron tayong isang sender nagpapahingi ng advice sa atin. So ngayong umaga ay Sunday. So <clears throat> ngayon family day tayo. So pasensya na kayo mga kawagi. Medyo paus ako ngayon tsaka namamalat kasi dahil sa panahon siguro. So sobrang init pa naman ngayon sa Metro Manila. So ngayon ito yung advice ko para sa kanya. Ang hinihingi niyang advice, um, parang siguro nagkakaroon siya ng lamat sa asawa niya or iniisip niya lang siguro to. Pero di ko naman sinasabi to ha, kasi bibigyan nga natin siya ng advice. So, ang hinihingi niyang advice sa atin, uh, bakit nga ba habang tumatagal, eh, natatabangan daw siya sa asawa niya. Ang ganda talaga ng word na yun, natatabangan, you know. Um, <clears throat> at natatabangan niya at mas maganda daw na kasama niya yung barkada niya. Mas, uh, mas napipil niya na masaya siya. So, ayan yung mga kawagi ang hinihingi niyang advice. Bakit nga ba nangyayari daw yun sa kanya? So, ito yung pananaw ko. Pasensya na kayo mga kawagi ha, yung boses ko. Uh, pagpasensya nyo kasi malat talaga ako. So, ito, uh, kasi since na Sunday, family day, naisip ko na ito yung bigyan ko ng advice para at least masaya siya pag ito ay naipost natin mamaya. So, para sa akin, mga kawagi, kung bakit ka nga ba natatabangan sa asawa mo or mas masaya ka, ka kasama ang barkada mo. Wala namang problema dyan sa case na yan. Ang problema lang, yung natatabangan ka sa asawa mo. Minsan kasi kapag naiisip natin ng mga bagay na ganyan, bakit nga ba? Yan ang unang tanong natin. So para sa akin, baka nga yung asawa mo pagdating mo sa bahay, instead na asikasuhin ka, um, baka tinatalakan ka or binabungangaan ka. So mga kawagi, minsan kapag pagod yung asawa natin galing sa trabaho, wag na wag natin gagawin yan ha. Yung bubungangaan natin sila or tatalakan natin. Kasi instead na lambingin na lang natin sila or kamustahin ba natin sila, kumain na ba siya, or okay ba siya sa trabaho niya. Yan dapat ang una nating bungad sa asawa natin mga kawagi. Kasi isa yan sa case na nakikita ko na kung bakit natatabangan yung asawa natin. So pangalawa, na ano natin, katanungan ko din, na eto din, naka, baka nga naman ang ginagawa ng asawa mo, instead na asikasuhin ka pagdating mo sa bahay, ang ginagawa ng asawa mo ay mga anak mo lamang ang inaasikaso niya madalas. Kasi nangyayari yan mga kawagi, kasi minsan tayong mga magulang or asawa, nangyayari yan sa atin na hindi natin namamalayan na nakapokus tayo sa mga bata. More on bata tayo nakapokus since nga nag-aaral sila, di ba? Hindi natin namamalayan na kailangan din pala ng kalinga ng asawa natin. So mga kawagi, dapat lagi nating iisipin din na may asawa tayo. Kailangan balance lagi ang pag-aasikaso natin sa asawa natin. Laging tatandaan na kung meron namang um, nangyayaring case na ganyan, so baguhin natin yun. I-balance natin lagi ang pag-aasikaso. Hindi lang lagi puro sa mga bata.
So, yan yung tatlong katanungan ko din. Ang pangalawang katanungan ko pala mga kawagi ha, tatandaan nyo. Yung pangatlo na case na nakikita ko kung bakit natatabangan yung asawa natin, baka naman hindi ka na rin naliligo <laughs> or baka naman, puro syempre mga, ka, mga kawagi, hindi ko naman ginajudge yung ating mga kagaya natin na mga ano, babae ha. Ang sa tingin ko lang, kasi dapat tayo habang nag-aasawa tayo, hindi tayo yung uh, uh, hindi tayo nag-aayos ng sarili natin or lagi nating iniisip, ah, ayok, ano, naiintindihan naman ako ng asawa ko kasi pagod ako dito sa, ta- sa, sa gawaing bahay. Totoo naman yung mga kawagi. Sa bahay naman talaga maging isang nanay, sobrang hirap. Totoo naman yan. Kasi hindi mo siya naaasikaso yung sarili mo. Pero may mga bagay din mga kasawi na lagi nating isipin na may uuwing asawa, kaya dapat lagi tayo mabango. Mga hapon mga kawagi, pwede kayo maligo or asikasuhin yung mga sarili natin. Para at least, pagdating naman ng asawa natin, pag maghahalik siya sa atin or magkikiss, sasalubungin natin, mabango naman tayo mga kawagi. Kasi isa din yan sa mga case na nakikita ko kung bakit nga ba natatabangan din yung ating asawa. Siyempre, kailangan may ano din tayo, proper hygiene din sa mga sarili natin. Kahit may asawa na tayo or matanda na tayo, hindi basihan na hindi dapat tayo nag-aayos. Dapat nag-aayos pa rin tayo mga kawagi kasi habang tumatanda tayo mga kawagi, minsan nakikita ko ngayon, hindi naman sa nila lahat. Ang nakikita ko ngayon kapag tumatanda yung lalaki, mas lalo silang nagiging, may tinatawag nito, uh, mas ano, di ba may sinasabi nga sila na mga matandanda ngayon lalaki na word, ha, sorry mga kawagi, na mas ano sila, mas active na tinatawag. Kaya dapat habang tumatanda tayo or nagkakaedad tayo, uh, mas nagiging palaayos dapat tayo mga kawagi. Kasi yung mga asawa natin, napapansin ko, kapag uh, nagkakaedad tayo, mas gusto nila yung naka-proper hygiene tayo. So, yan yung advice ko sa, sa ating mga asawa na naiiwan sa bahay. So, baka yan isa sa rason ng asawa mo kung bakit natatabangan siya. At ito naman yung advice ko para sa'yo, Sender, ha. Ayan, binigyan natin ng advice ang iyong, ang iyong mahal sa buhay o ilaw ng tahanan na dapat niyang gawin kapag ikaw ay uwi at huwag dapat gagawin sa'yo para hindi ka natatabangan. Para sa akin yun mga kawagi, ha. At ngayon bibigyan natin ng advice si Sender kung bakit nga ba mas masaya siya kasama ang barkada at natatabangan siya sa asawa niya. Yung advice ko sa'yo, kawagi, uh, unang-una ang gagawin mo dyan kapag since family or Sunday, Saturday, kapag wala kang pasok, lumabas kayo ng pamilya mo. Hindi basehan na wala kang pera. Dapat minsan kasi, mas, oh, may iba yung mga kalalakihan dyan, mas inuuna nila yung barkada. Kahit sabihin pa nila walang pera, pagdating sa barkada ha, mga kawagi, lagi kayong may pera, lagi nyo binabanding yung barkada nyo. Kaya minsan, feel nyo na lagi kayong masaya sa barkada nyo. Yan ang wag na wag nyo gagawin mga kawagi. Dapat pamilya first tayo ha, tatandaan nyo. So kung hindi mo pa nagagawa ito, sender, gawin mo to, mag-family bonding kayo. Hindi naman basehan. Ang asawa natin, napakasimple lang yan. Hindi niya kailangan magarang pagkain o magarang kung saan kayo pupunta. Ang mahalaga, Uh, na, napahalaga mo siya, nakapaglabas kayo sa loob ng isang lingguhan, nakakabagot sa bahay. Kaya tama yan, ilabas mo yung asawa mo, baka manumbalik lahat ng pagmamahal mo sa kanya at hindi ka na natatabangan. Pangalawa, iwas-iwasan mo yung paglabas kasama yung barkada mo. Instead na maglaan ka ng oras sa barkada mo, na feeling mo masaya ka sa kanila, unahin mo pamilya mo, i-bonding mo sila. Yan ang ma-advise ko sa'yo, sender. Hindi kita pinapagalitan ha, kasi ito lang yung case na nangyayari na nakikita ko na pwede mong pangbaguhin. Okay? Pangatlo, kung once na sa tingin mo ay natatabangan ka, o yan, sabihin mo sa asawa mo, ano ba ang nangyari, ba't ako natatabangan sa'yo? Maging ano ka, honest ka sa kanya, para at least mabago niya sa sarili niya, hindi yung magtatanong siya na bakit ako iniwan ng asawa ko sa ganito ganyan, di ba? At least ngayon pa lang, bago pa lang mag-uumpisa, hindi pa malalim ang pagiging matabang mo sa kanya. Ngayon sabihin mo na sa kanya kung bakit nga ba, anong rason. Yan mga kawagi. Kasi kailangan sa atin sa, sa, sa mag-asawa, laging communication ang number one. Kasi pag wala yan, na ako nagsasabi sa inyo, hindi magtatagal ang pagsasama nyo kasi kinikimkim nyo yung sama ng loob nyo. Kinikimkim nyo yung nararamdaman nyo, iniisip nyo na, may, may problema yung asawa ko. Hindi. Lagi kayo dapat sabay sa solusyon ng problema nyo mga kawagi. Kaya para sa akin, yan yung gawin mo, sender, ha? Yung advice ko. Sana naman naging masaya ka sa advice ko na to. At para din naman yan sa asawa mo, pakita mo na rin yung video. Baka nga, yan yung naging rason at natatabang sa kanya. At since binigyan kita ng advice, sana naman sundin mo, ha? At saka, ito mga kawagi, nagpapasalamat ako sa inyo sa, sa araw-araw na hindi ako nawawalan ng vlog kasi lagi kayo nagme-message sa akin ng gagawin ko. Yun nga lang, may iba na hindi ko nababasa kasi nga, pag nakikita ko na na hindi na maganda, hindi ko na talaga siya sinisine, hinahayaan ko na lang mga kawagi. Huwag niyong iisipin na uh, hindi mahalaga yung mga message sa akin. Mahalaga siya kasi nga lang may sinasabi nga tayo na kapag below the belt na, hindi ko na siya pinapansin. Mga, so mga kawagi, sana nabigyan ko kayo ng advice. Gusto ko pa sanang habaan mga kawagi kaso nga lang napakahaba na. Baka sobrang namamalat na ako. So yun yung ma-advice ko sa sender natin na sana uh, laging mahalin natin yung ating asawa kasi sila yung uh, kasama natin sa hirap at ginhawa. Kasi ngayon lately, sa panahon natin ngayon, wala tayong ibang sandalan kundi mga asawa lang natin. Kung so naisip mo na tatabangan ka, huwag mong iisipin yan kawagi kasi lagi nating iisipin na siya lang lagi ang sandalan natin. Lalo na kapag may problema tayo sa mga oras na to, laging isipin mo na yung asawa mo laging naandyan para sa'yo. So, walang ibang rason para sa mga sa mga emotion natin, ha? So, ayan mga kawagi, magandang umaga ulit sa inyo at happy Family Sunday sa inyong lahat. Sana nabigyan kita ng advice ngayong araw na to at nagpapasalamat ako at ito yung nabigyan ko ng topic today kasi napakaganda nga naman at sana nga ma masabi mo sa kanya kung ano man ang naging problema, at least naging honest tayo sa ating mga asawa. So, ayan lang. Bye-bye mga kawagi. Sa susunod ulit na advice. Thank you!